Maraming naging masaya sa pagpapakasal ni Carlo Aquino at Charlie Dizon. At marami rin nagtatanong kung ano kaya ang magiging feelings ng dating ex-girlfriend ni Carlo Aquino. Kaya naman ano kaya ang magiging feelings ng kanyang ex-girlfriend na si Trina Candaza sa pagpapakasal ng kanyang ex-boyfriend na si Carlo Aquino. Nagkaroon sila ng isang anak named Mithi. Ating alamin ang buong kwento. Naging sikat na teen star si Carlo Aquino during his time, especially nung pinartner siya kay Angelica Panganiban. Naging sikat ang kanilang love team at until now ay marami pa rin fans ang humahanga sa dalawa. Sila ay nagkaroon ng relationship nung bata sila until naghiwalay nga ang dalawa. Ang akala nga ng lahat nung nagkaroon sila ng movie ni Angelica ay magkakabalikan ang dalawa. Unfortunately ay nagkaroon nga ng girlfriend si Carlo Aquino named Trina Candaza. Nagkaroon ng anak si Carlo kay Trina Candaza named Enolo Mithi at akala ng lahat ay mauuwi sa kasalan ang kanilang relasyon dahil inamin din naman ni Carlo Aquino na ready na siyang magpakasal at pinag-uusapan na nila ni Trina ang pagpapakasal. Pero what went wrong sa kanilang relasyon at bigla na nga lang silang naghiwalay? Although hindi nila inamin kung ano ang reason ng kanilang hiwalayan, ay halata naman sa mga cryptic posts na sinasabi ni Trina sa kanyang I G account, tulad na lang ng cryptic post about partners thinking of another woman. Trina and her daughter also moved into a new home without Carlo, kung saan dito na nagkaroon ng speculation na merong problema ang dalawa. Dahil sa mga sinasabi nga ni Trina about her cryptic post na tinutukoy na magkasama nga sila ni Carlo pero ang iniisip niya naman ay ibang babae. Hindi kaya si Charlie Dizon ang babaeng tinutukoy ni Trina na third party sa kanilang hiwalayan?
Siyempre may, may kirot. Siyempre parang hindi buo yung family ng anak ko.
So,
During the interview of Trina Candaza ay mapapansin ang lungkot at sakit na nararamdaman niya sa paghiwalay nga nila ni Carlo Aquino. Matatandaan sa mga interviews din ni Carlo ay sinabi niyang pinag-uusapan nila ni Trina ang pagpapakasal para mabuo ang kanilang pamilya. At sa interview nga ni Trina ay sinabi niyang siya ang nag-decide na humiwalay na kay Carlo. Tinitignan ko si Mithi sa tabi ko. Deserve ba ng anak ko yung ganitong version ko na malungkot? Di masayang nanay? Kasi it will also affect my daughter. Kasi nakikita niyang malungkot ako. Ayon pa nga kay Trina. Naikwento din nga ni Trina na grabe daw ang kanyang ipinayat nung maghiwalay sila ni Carlo. Pero nung narealize niya at tinitignan niya ang kanyang anak at sinabi niya sa kanyang sarili na babangon siya. Kung nahihirapan kayo minsan magdesisyon kung ano nga ba ang tama, tignan niyo yung anak niyo, ayon pa sa kanya. Lakasan niyo yung loob niyo kasi sa inyo lang din kukuha ng lakas yung mga anak niyo. Ayon pa nga sa kwento ni Trina. Kwento pa nga ni Trina ay binigyan niya daw ng option si Carlo bago sila maghiwalay. Kapag binigay niya sa amin yung treatment na dapat lang na ma-receive namin, na tama lang, mag-stay kami. Pero unfortunately, ay hindi nga naibigay ni Carlo kung ano ang kanilang usapan. Kaya umalis na lang si Trina kasama ang kanyang anak. Pa nga kay Trina ay although gusto kong magkaroon ng buong pamilya si Mithi, pero hindi ko yun maibibigay dahil hindi na nagwo-work ang relasyon namin ni Carlo. Ayon pa nga kay Trina, syempre sino ba namang nanay na ayaw bigyan ng buong pamilya ang anak niya? Pero kung isipin ko yung relationship namin ni Carlo noon, parang di na rin magwo-work out kung sakali man. Ayon pa nga kay Trina, ang hirap maging positive and happy kapag may pain. I tried na tanggapin na lang na baka hindi ako enough. Kaya ganun, kasi di naman ako perfect. Pero di ko kaya. Nag-decide na akong umalis. Ayon pa nga sa kwento ni Trina, alam naman natin na may pinanggagalingan kung bakit nagagalit o may pinagmumulan yung away talaga at bakit nagiging toxic yung tao sa'yo. Kung may kasalanan man yung guy, sana wag na lang laruin yung mga babae na parang ang toxic lang dahil wala lang. No, it's not like that. Merong pinanggagalingan yan kung bakit sumasama at nagkakaroon ng pain ang feelings ng babae.
Marami din mga single mom ang nalungkot sa sitwasyon ni Trina dahil nga sinasabi pa nga ni Trina noon na hindi binibisita ni Carlo ang kanyang anak. Pero kabaliktaran naman sa sinasabi ni Carlo na hindi pinapahiram ni Trina ang kanyang anak. Ayon pa nga kay Trina ay anytime naman daw ay pwedeng pumunta si Carlo. Marami rin talaga ang nalungkot sa hiwalayang Carlo at Trina kasi buo na sana ang kanilang pamilya. At marami ding mga single moms ang nakaka-relate kay Trina sa sitwasyon. Ngayon, hindi kaya si Charlie ang dahilan ng kanilang paghiwalay? Inamin ni Carlo Aquino na confirm na meron nga silang relasyon ni Charlie Dizon noong January twenty twenty-three. Although walang nakakapagsabi kung kailan sila nagsimulang mag-date. Matatandaan ay inamin ni Trina na naghiwalay sila ni Carlo ng December twenty twenty-two. At kinumpirma naman ni Carlo na nagkaroon sila ng understanding ni Charlie ng January twenty twenty-three. Kaya nagtutugma ang sinasabi ni Trina sa kanyang cryptic post tungkol sa isang babae na dahilan ng kanilang paghiwalay. Kaya ayon sa isang netizen ay mukhang nagtutugma na si Charlie ang dahilan ng kanilang breakup. Pero tulad nga ng sinabi ni Trina na life has to move on, alang-alang sa kanyang anak ay kailangan niyang maging matatag dahil isa siyang single mom. Masakit isipin din bilang isang ina na hindi maibigay ang buong pamilya sa kanyang anak. Ikinasal si Carlo at Charlie sa isang Metrogate Silang Estates sa May Silang, Cavite. Maraming mga fans ang nagulat, pati netizens sa nabasa dahil wala namang napapabalita na engaged na ang dalawa. Mahigit isang taon pa lamang ang kanilang relasyon. Matatanda ang July last year nang kinumpirma ni Charlie ang relasyon nila ni Carlo sa programang Good Morning Kapatid. At inamin din naman ni Carlo ang kanilang relasyon noong January twenty twenty-three. Ginanap ang kanilang wedding sa isang private resort at mapapansin din na nandun si Sue Ramirez, Belle Mariano, Kaila Estrada, Ketchup, Ramon Bautista, Loisa Andalio at ang mga executives ng A B S C B N.
Maraming mga fans ang masaya para kay Carlo Aquino at Charlie Dizon. Pero ang sinasabi lang ng ibang netizens ay sana ay huwag kalimutan ni Carlo ang kanyang obligasyon sa kanyang anak na si Mithi. At sana ay irespeto rin niya ang nararamdaman ng dating ex-girlfriend na si Trina. Maraming masaya for Carlo and Charlie sa kanilang kasal at pagbuo ng pamilya. Pero wini-wish din ng mga fans ay sana huwag kalimutan ni Carlo at mahalin din sana ni Charlie ang anak ni Carlo kay Trina Candaza. Kaya ang sabi tuloy ng mga fans at netizens ay malungkot din sila para kay Trina. Pero masaya sila dahil at least nakamove on na si Trina at ang kanyang anak. At masaya rin sila for Carlo at kay Charlie. Until next update, bye!